Aktibong lumahok ang Department of Science and Technology, Provincial Science and Technology Office Nueva Ecija o D O S T P S T O N E sa isinagawang O W A Info Caravan na may temang Bringing Awareness, Building Futures noong September eight, twenty twenty-five sa Pag-asa Gymnasium, Bayan ng Llanera. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ng Overseas Workers Welfare Administration Regional Welfare Office three o O W A three at layuning ipalaganap ang kaalaman hinggil sa mga programa at serbisyong iniaalok ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga Overseas Filipino Workers O F Ws, partikular na sa larangan ng edukasyon at reintegrasyon. Layunin ng mga programang ito na tulungan ang mga O F W na nagnanais na manirahan ng permanente sa bansa, gayon din ang mga balikbayan o pansamantalang nagbabakasyon. Ipinakilala ng D O S T P S T O N E sa mga dumalo ang kanilang pangunahing programa na maaaring pakinabangan ng mga O F W at kanilang pamilya, kabilang na ang Innovations for Filipinos Worker Distantly from the Philippines program at ang mga scholarship programs gaya ng D O S T S E I Undergraduate Scholarship Program at Junior Level Science Scholarship Program. Kinatawan ng D O S T P S T O N E sa nasabing caravan sina Engineer Mario L. Tumamaw Junior, Senior Science Research Specialist at Engineer Benjamin V. Montero the Second, Project Technical Assistant one. Bukod sa D O S T, nakiisa rin ang iba pang ahensya ng gobyerno upang ibahagi ang kani-kanilang mga programang may kaugnayan sa edukasyon na nagbibigay ng mahalagang impormasyon at oportunidad sa mga lumahok. Naghahatid ng libreng serbisyong veterinaryo ang pamahalaang lungsod ng Cabanatuan sa pamamagitan ng City Veterinary Office, tampok ang mga serbisyong gaya ng free consultation, treatment, anti-rabies vaccination, deworming at libreng kapon o spaying at uh, neutering para sa mga alagang aso at pusa sa lungsod. Ayon sa City Veterinary Office, layunin ng mga programang ito na hindi lamang mapangalagaan ang kalusugan ng mga hayop, kundi maprotektahan rin ang kalusugan at kaligtasan ng mga mamamayan, lalo na mula sa mga panganib ng rabies bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Rabies Day. Ilulunsad ng lungsod ang isang limang uh, araw na free spay and neuter program mula September twenty-two hanggang twenty-six, twenty twenty-five. Target nitong makapon ang higit apat na raang alagang hayop mula sa iba't ibang barangay sa lungsod. Ayon kay Doktora Lorna Fajardo Rivera, City Veterinarian, ang programang ito ay mahalaga hindi lamang upang makontrol ang pagdami ng mga hayop, kundi upang mabawasan ang bilang ng mga stray animals o asong gala sa mga lansangan, isang malaking salik sa pagkalat ng rabies at iba pang zoonotic diseases. Ani Doktora Rivera, kapag nabawasan ang mga asong gala sa kalsada, mas nagiging ligtas sa mga bata at matatanda na lumakad sa komunidad. Ang libreng kapon ay malaking hakbang para sa kaligtasan ng lahat. Sa mga nakaraang buwan, daang-daang pet owners na ang nakinabang sa libreng veterinary services ng lungsod. Marami sa kanila ang nagpahayag ng pasasalamat dahil sa malaking tipid sa gastos at dagdag kaalaman sa tamang pag-aalaga ng hayop. Bukod sa medikal na tulong, sinasamahan din ng City Veterinary Office ng information campaigns ang bawat aktibidad kung saan tinuturuan ang mga pet owners ng tamang pag-aalaga, tamang pagpapakain at kahalagahan ng regular na bakuna at kapon. Pinaalalahanan rin ng City Vet ang uh, publiko na ang uh, rabies ay one hundred percent preventable ngunit one hundred percent fatal kapag hindi naagapan. Kaya't mahalagang regular na pabakunahan ang mga alaga, lalo na ang mga hayop na may akses sa labas ng bahay. Sa pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara, nananatiling prioridad ng lokal na pamahalaan ang kalusugan ng bawat sektor ng lipunan. Kasama na rito ang mga alagang hayop na itinuturing na miyembro ng pamilya ng maraming Cabanatueño. Ang ganitong mga inisyatiba ay patunay ng malasakit ng lungsod sa kapakanan hindi lamang ng mga tao kundi ng buong ekosistemang ginagalawan ng komunidad. Inaanyayahan ng City Veterinary Office ang mga may alagang aso at pusa na makipag-ugnayan sa kanilang barangay upang maiparehistro para sa nalalapit na libreng kapon. Limitado ang slots kada araw kaya't hinihikayat ang maagang pagpaparehistro. Matagumpay na isinagawa ng Department of Science and Technology, Provincial Science and Technology Office Nueva Ecija o D O S T P S T O N E ang isang araw na pagsasanay na may temang Food Safety one oh one and uh, Tomato Processing para sa mga miyembro ng Rural Improvement Club o R I E C ng Barangay San Carlos, Bayan ng Aliaga.
Pinangunahan ang pagsasanay ni Miz May V. Villavisa mula sa Central Luzon State University o C L S U na nagbahagi ng kanyang kaalaman sa pamamagitan ng mga lektura at aktual na pagsasanay. Sa umaga, tinalakay ang Food Safety one oh one na sumaklaw sa mga mahalagang kaalaman tulad ng tamang kalinisan, sanitasyon, ligtas na paghawak at pag-iimbak ng pagkain. Mga pangunahing hakbang upang matiyak ang kaligtasan at kalidad ng mga produktong pagkain. Sa hapon naman, isinagawa ang hands-on na workshop sa tomato processing kung saan natutunan ng mga kalahok ang mga praktikal na pamamaraan ng paggawa ng mga produkto mula sa sariwang kamatis. Layon ng aktibidad na ito na mahikayat ang mga miyembro ng R I C na gawing kabuhayan ang kanilang ani sa pamamagitan ng value-added products na ligtas at handa ng ibenta sa merkado. Ang inisyatibang ito ay patunay sa patuloy na adhikain ng D O S T na paigtingin ang kaalaman ng mga komunidad sa pamamagitan ng mga makaagham na pagsasanay. Itaguyod ang inobasyon sa pagkain at lumikha ng mga napapanatiling kabuhayan para sa mga organisasyong nasa kanayunan. Nagpaabot ng taos-pusong pasasalamat ang D O S T P S T O Nueva Ecija sa C L S U sa matibay na pakikipag-ugnayan at sa mga kababaihan ng R I C San Carlos Aliaga sa kanilang aktibong pakikilahok, kasiglahan at dedikasyon sa pagkatuto.